Mga kaalom, ginawa po namin ang video na ito para ipakita sa inyo ang mga natapos na namin na mga project. Nandito kami ngayon sa Liip, Laguna. Nandito kami para solusyonan ang problema. Ang problema ay pumapasok ang mga ibon sa loob ng warehouse, kaya maraming mga dumi ng ibon. Kaya ang solusyon, lalagyan natin siya ng bird screen. Ito, kinakabit na po yung bird screen saka mga bintana at ang unang gawin ay ikabit na ang U-channel sa mga bintana. Kapag nakabit na ang U-channel, ilagay na rin ang naka-frame na bird screen. Isunod-sunod lang ang paglagay. Pagdating sa dulo, kaltasan lang ang U-channel para madaling tanggalin at ibalik kung ito ay linisin na siya. Mga kaalom, paki-like, subscribe, share, and follow naman ng aming video. Salamat!